Ang mga pagbasa natin ngayon ay tungkol sa pagpapasya o pagdedesisyon ng kung ano ang pipiliin. Parang kung pakikinggan mo, ang simple-simple dahil dalawa lang daw ang pagpipilian. Sa ating first reading, buhay o kamatayan, pagpapala o sumpa, alin ang pipiliin mo? Sa ating salmong tugunan, mabuti o masama, alin sa dalawa? At sa ating ebanghelyo naman, pagkalugi o pakinabang, saan ka ba lalagay? Obvious ba? Madaling pumili kapag obvious lang ang pagpipilian. Pero yun na nga ang problema eh. Kung minsan, ang akala mong mabuti ay makasasama pala. Ang akala mong bubuhay sa'yo ay makamamatay pala. Ang akala mong pakinabang ay pagkalugi pala. Ang akala mong pagpapala ay sumpa pala. Ang tunay na challenge ay wala naman sa pagpili, kundi sa pagkilatis ng pagpipilian. Pag nagkamali ka ng desisyon, minsan masasabi mo, akala ko kasi eh. Pag sinabi mong akala ko kasi, ibig sabihin, nabudol ka. Pumili kasi kagad nang di man lang sinusuri ang pagpipilian. Lahat daw ng akala ay mali. At syempre, kasabihan pa nga natin, ano bang laging nasa huli? Ang pagsisisi. Alam ninyo, mga kapatid, ang demonyo ay napakahusay sa advertising. Mabenta ang tinda niya sa mga taong hindi gaano nag-iisip. Kaya kailangan natin ang panahong ito ng Kwaresma. Panahon para sa kakaibang klaseng pagsasanay o exercise. Spiritual na pagsasanay.
Pagsasanay ng kaluluwa sa mga disiplina ng pananalangin at gayon din sa pagkilatis o sa pagpili ng tama. Maraming beses kasi tayong hahantong sa mga sangandaan, sa English, crossroads. Sabi nga ng theme song nung isang lumang pelikula, Sister Stella L., sabi nung refrain, aling landas ang susundin ng puso? Saan ka liligaya? Saan mabibigo? Saan ka tutungo? Sigurado ako, maraming beses nyo nang tinanong yan sa buhay nyo. Hindi ba nakapagtataka na kahit nilinaw naman ni Jesus na ang pinapasok niya ay magdudulot ng pagdurusa at kamatayan, ay meron pa rin siyang napapasunod? Intelihente o matalino ang tawag natin sa mga marurunong. Pero alam niyo ba, marami daw klaseng karunungan. At maraming mga taong mukhang marunong naman, pero hindi nagtatagumpay o napapariwara pa rin sa buhay. Lalo na kapag ang karunungan na natutunan nila ay katusuhan o husay at galing lamang sa pansarili. Pwede bang mabuo o mabigyang kaganapan ng ating pagkatao kung pansarili lang ang alam natin? Kung hindi tayo matutong magbigay, magbahagi, magparaya, magmalasakit, magmahal, at maghangad ng layuning lampas sa sarili natin. Marami daw klase ng karunungan. May mga taong mahusay sa arte o sining. Merong matalino sa pangangatwiran. Merong magaling sa pamumuno at pangangasiwa. At meron namang matinik sa negosyo. Merong mga taong mabilis sa pakiramdaman. Ang Kwaresma ay panahon ng pagsasanay para sa kakaibang klaseng karunungan, spiritual intelligence. Nakatutuklas ng ibang klaseng kaligayahan, hindi lang sa pagtanggap, kundi sa pagbibigay na walang hinihintay na kapalit.
Nananalangin para matuklasan sa kalooban ng Diyos ang ating tunay na kalooban. At kung minsan, handang magpakagutom dahil merong hinahangad na ibang klaseng kabusugan.